May panukala, pasado na po ito sa Kongreso, extension term ng barangay at SK official, mas palawigin pa raw po, 3 years additional.
Dismayado po tayo sa mga ganitong proposal. Tapos ang kulang na lang dito ay may forward sa nakaupong Pangulo ang panukalang batas para pirmahan. Ang term extension po kasi tingin natin di siya yung solusyon eh para mapagbuti ang serbisyo hanggang sa antas barangay saka sa SK. Ang kailangan po dyan ay maging autonomous talaga at hindi i-delay yung pondo ng ating mga barangay saka SK. Tapos maghalal ng matitino, di ba? Kasi kung term extension, kawawa po dyan yung mga lugar kung saan hindi pala maayos ang performance na nakaupo. Tapos, matik lang na ma-extend yung kanilang term. Kung maayos ang serbisyo, edi wala namang pumipigil na tumakbo sila at ma-elect sila na ating mga kababayan. Pero pag term extension talaga, edi matik yun na haba yung kanilang pwesto. Ang immediate na makakadama ng benepisyo nun ay kung sino lang din yung mga opisyal na nandyan na.
Oo, ito ba ay kawalan ng mga botante, partikular pag-usapan natin kabataan, yung sangguniang kabataan kung may term extension. Magiging totoo ko, Representative, di ba lumalabas kasi sabi nila yung mga SK officials para daw breeding ground ng soon to be magnanakaw.
Thank you po sa tanong na iyan. Actually, ang mangyayari kapag in-extended na ang term ng mga SK, eh sila naman po, nung tumakbo sila, ang pagkakaalam nila, maupo sila ng 3 taon lamang. Pero kung para ang mangyayari, i-didikta lang sa kanila kasi yan ang isa sa batas, eh gulatan, di ba? Magiging mahaba pala yung term nila, eh pwedeng hindi naman lahat dyan ay gusto mag-public service na tuloy-tuloy. Pwede ang gusto muna ng iba, magtrabaho muna. O yung iba ay mag-start ng kanilang sariling pamilya. Pero kung ganito na automatic term extension, ang pinapakita lang nito sa mga SK natin ay pwede pala silang ma-reward ng mas mahabang term depende kung maayos o hindi yung kanilang performance. Kaya yung iba dyan ay unfortunately matetrain na maging mga traditional politician.
Kailangan, honestly sir, kayo po, may mga monitoring kayo, mga kasamahan sa baba. Talaga bang importante yung SK sa barangay?
Kung matino po kasi yung pagpapagana ng SK, may mga SK po tayo na nakakapagsagawa ng maayos na mga seminar. Ibig sabihin, they go beyond yung parang nakasanayan na sports or liga. Kasi aside dyan, yun, meron silang mga ginagawang education programs, yung mga katulong to address yung teenage pregnancy, ganyan. So yun sana kapag guided yung mga SK natin at hindi sila tinatrato na para bang ano lang extension o basta-basta lang na sumunod sa mga barangay and higher officials kapag sila talaga yung nag-iisip kung ano yung kanilang project. Pero kung ganito yung turing na, okay, maya-maya mag-extend ng term, ipopostpone yung election, may mga SK naman din po talaga at nakikita po natin yon na hindi maganda yung kanilang serbisyo at hindi talaga napupulfill ng Sangguniang Kabataan yung kanyang objective.
Sabi ho kasi, eh, hindi naman kasi politika daw yung barangay tsaka SK. So, bakit hindi i-extend yung term? Pero I don't know kasi 'di ba, aminin natin talagang pinapasok naman ng politika nila mayor ang barangay tsaka yung mga SK.
Yes, oho. Dapat po aminin din yan ng ibang mga opisyal na supposedly sana instead na i-empower nila ng maayos ang barangay sa SK, tapos regardless kung kapartido nila yan o hindi, ka-close nila o hindi, dapat i-empower nila in the sense of ensuring yung fiscal autonomy, tapos yung malayang magsagawa ng mga programa in line sa ano yung pangangailangan ng barangay. Pero yung ibang mga higher officials, yon ang trato lang nila sa barangay tsaka SK, makinarya nila lalo kapag eleksyon. Na yun yung mga kampanya for them, mag-ensure ng mga boto kapag eleksyon na.
Oo.
So ito lang yung nakakalungkot kasi kung nagpapatuloy yan, kahit ilang taon pa yung panunungkulan ng mga barangay and SK, kapag ganun yung trato sa kanila ng mas mataas na opisyal, eh hindi talaga yung best sana na serbisyo yung makukuha natin.
So walang pakinabang yung taong bayan dito sa additional term ng mga barangay at SK officials?
Eh ako po tingin ko mas marami yung magiging mga hindi magandang madudulot kaysa yung maganda.
Mm.
Kasi po, yung swerte lang naman dyan, eh di kung okay na yung kanilang barangay and SK official eh. Pero sa kalakhan talaga, mas democratic talaga na may eleksyong mangyari para tao yung makapili.
Mm.
Kasi kung ganito ang setup natin na basta-basta pipirmahan lang ng presidente yung longer term para sa mga barangay and SK, ibig sabihin, yung nagagaranti ng mas mahabang panunungkulan, yung ano na, yung mga mambabatas na pumabor dun sa panukalang batas, saka yung presidente. Hindi mismo yung mga tao.